Maraming maraming salamat, uh, Secretary Benny uh, Laguesma ng, uh, ng DOLE. Uh, please, magsiupo po tayo. Nakakatuwa po na makita ko kayong lahat na nandito na nag, uh, nakapag-attend nitong aming ginagawa na tinatawag na job fair. Eh, tawag namin yan ay job fair, ngunit ang katotohanan, hindi lamang trabaho ang uh, dinadala, lalo na ng DOLE, pati D S W D, pati yung mga iba't ibang, uh, iba't ibang uh, ahensya. Dahil po, kung uh, ma-, baka, baka na-, narinig po ninyo, sa administrasyon po ito, kinikilala namin na yung mga problema ng ating mga kababayan, ng uh, mga pag-, pag-, pangkaraniwan na problema ng, ng ating mga, ng mga kababayan ay kadalasan kapag marami na, ay hindi naman malulutas ng isang ahensya lamang. Kaya po, lahat po ng departamento, lahat po ng ahensya ay uh, sinasama po namin sa lahat ng uh, mga programa na ganito. Kagaya po dito, kung titignan niyo po, doon po sa labas, meron yung uh, galing sa DOLE na binibigyan dahil po eh, yung tupad para yung po yung mga nawalan trabaho. Kaya't nagbibigay ng tupad at binibigyan pati ng suporta sa equipment, sa training, at uh, kahit sa pag, uh, pu-, ma-, ma-, mabigyan ng kaunting puhunan para makapag-start po ng kanilang mga bagong negosyo, kahit na maliliit lamang. Eh, tina-, pinag-uusapan po natin dati, lagi natin sinasabi ang medium and small scale, uh, enterprises. Ngayon napunta na po tayo sa micro enterprise, nano enterprise ang tawag din. Eh, ang ibig sabihin nun, yung isang, kahit isang tao lamang na nagtatrabaho, nagnenegosyo, shoeshine boy, nano enterprise na yun. Yung maliliit na garahe, nag-aayos ng kotse, yung nagugupit, oh, yung nagtatahi, micro enterprise na yun, ang tawag natin ngayon. Kaya yun, pati hanggang dun sa level na yun, ay tinutulungan po natin. At uh, uh, yan po ang uh, dala po ng uh, DOLE. At sinabay na rin namin ang uh, uh, yung PhilHealth, dinala namin dito. Alam niyo po, marami nag-aalala dahil eh, sinasabi na wala nang pondo ang PhilHealth para tulungan ang mga may sakit sa atin. Ay hindi po totoo yun. Uh, kung mararamdaman po ninyo, uh, mula nung uh, nakaraang uh, isang taon, Uh, imbis na mabawasan ang mga serbisyo at yung pambabayad ng insurance ng PhilHealth, ito po ay dumami pa. Mas lumaki ang pambayad sa insurance, mas marami pa ang serbisyo na ibinibigay ng PhilHealth. Napakahalaga po niyan dahil po, alam naman po natin, lalong-lalo na sa mga nagtatrabaho, sa mga, sa mga, uh, pumu-, na, mga manggagawa, eh bawal magkasakit. At hindi lang sa dahil mawawalan, mawawalan ka sa, mawawalan ka ng uh, income, ng, pag, ng kita mo dahil nawala ka sa trabaho, ay napakamahal kung minsan magpagamot. Kaya't nandyan po ang PhilHealth at nandyan po sila upang tanggapin lahat po ng impormasyon ninyo at ilalagay po nila sa kanilang data center at makakapagbigay po sila ng PhilHealth na I D. Kasama na po dyan ang mga nagpapatingin, yung mga iba po na may karamdaman o nangangailangan ng gamot, andito po sila. Bukod pa ron, sa D S W D naman, yung ating, yung mga iba po na nandito, ay sila po ay yung tinatawag namin na graduate na sa four Ps. Dahil ang kalagayan nila sa buhay nila ay gumanda na. Pa, kaya't hindi na sila nangangailangan nung dati nang binibigay na tulong ng pamahalaan. Kaya sila itawag nga namin ay graduate na. At hindi na, pero pagka nag-graduate na sila, hindi ibig sabihin basta't pababayaan na lang po natin. Patuloy pa rin ang suporta ng D S W D sa anim na buwan. Yung anim na buwan, binibigyan sila ng assistance, kuminsan cash, kuminsan ibang klaseng uh, pagka, uh, uh, assistance upang matiyak doon sa anim na buwan na, na sila ay nakapag-graduate sa four Ps, ay sila naman ay may kakayahan makapagsimula o ipagpatuloy ang kanilang bagong hanap buhay. Yan po ang, uh, nand-, kaya nandito po silang lahat. At magpapasalamat po ako mga, sa, di, sa, dito po sa Medical Mission, ay mara, puro volunteer po yan. Mga pharmacist natin, mga nurse natin, mga doktor natin, puro volunteer po sila. At sila ay uh, nagmamagandang loob na pumunta po rito upang tulungan ang ating mga kababayan. At magpapasalamat din ako sa mga employer. At na, na, dahil yung mga employer po ay pinag-usap, kaya kinausap namin na makapunta rito upang ma, yung mga nag-a-apply sa iba't ibang klaseng trabaho ay, ay mabigyan naman ng pagkakataon. At ngayon po, dito po uh, sa Antipolo, na nakita po natin, ilan na po, ilan, ilan na ba? Ha?
Ang Oh, alam niyo po, kung titignan niyo po, meron po yung mga iba rito, ang suot nilang t-shirt, hats. Ah, ibig, hindi, hindi po ibig sabihin mainit na ang panahon. H O T S daw, ang ibig sabihin, hired on the spot. Ibig sabihin, nung sila ay nag-apply doon, eh sila ay nakinuha na, ngayon may pwesto na silang maganda. Kaya po, yan po ang patuloy namin ginagawa. At uh, hindi lang po namin ginagawa dito sa Rizal, kundi sa lahat ng iba't ibang lugar sa buong Pilipinas. Kaya po nandito ang ating mga kalihim, nandito po ang mga head of agency natin, nandito ang mga R D natin, ang mga regional director sa iba't ibang departamento upang tuluyang tumulong sa ating mga kababayan. At magpapasalamat din ako siyempre sa local government. Kung hindi naman maganda ang ugnayan ng local government at saka national government, hindi po ganito ang magiging programa natin. Hindi kasing ganda nito. At mabuti naman eh, very uh, accommodating at very cooperative po ang ating mga local government officials, si Kong Jun at saka si Gob. Ah, kaya ah, ang sadya ko lang naman po rito ay tinitignan ko lahat po ng, may, ng ganito. Yung iba po hanggat maaari ay pinupuntahan ko upang makita ko na maganda naman ang takbo. At mukha naman, dahil nakailan na tayong ganito, ay mukha naman alam na maganda na ang takbo ng sistema at nakikita natin yung mga nakakarating po dito ay kahit papano ay natutulungan ng ating pamahalaan, na national government, natutulungan ng local government, natutulungan ng mga N G O, ng ating mga volunteer. Yan po ang uh, aming serbisyo na ibinibigay. At ito po ay uh, paniga-, panibagong sistema uh, dahil sa ating pagkikinig sa, ating, ng, sa taong bayan kung ano ang pangangailangan ng pangkaraniwang mamamayang Pilipino. Dahil yun po ang aming siniserbisyo, yun po ang uh, aming inaalala, yun po ang aming inaalagaan. Asahan po ninyo, kahit ano pang mangyari, asahan po ninyo, nandito po kami, andito po, kung meron po kayong pangangailangan, andyan ang mga national government agency, andyan ang ating mga local government, andyan po lahat, pati yung mga volunteer, magsabi lang po kayo. Basta't alam namin, basta't kaya namin maibigay sa inyo, asahan nyo, bibigay namin sa inyo. Mabuting, mabuti naman.
Kaya naman ito, ma- mabuti na lang ito yung ating mga kasama rito ay napakasipag. At uh, alam niyo po itong ating mga department, eh, department secretary, mga cabinet secretary, sa masasabi ko sa inyo na kahit anong oras ko pong tawagan, eh, sinasagot ang tawag ko kahit alas tres trenta ng umaga. Kaya uh, pare-pareho na kami hindi natutulog. Hindi bale, basta't maserbisyohan kayo ng mabuti. Nandito po kami. Asahan po ninyo. Maraming maraming salamat po. Mabuhay po kayo.